Boss, tampered yung odo? Boss, gusto magpa-release ni client ngayon. Kaso gusto ni client, masecure niya na all goods yung unit and legit ang odo kasi madami daw tampered at pinipitik na odo sa market.
Sige, patulong nga Scrappy Coco.
Good day mga ka-jackpot! Today may for release tayo na napaka-poging unit, 2022 Honda City S Automatic. Nasaan na kaya si Scrappy Coco? Hindi kasi makabiyahe yung client. Wala daw kasing scanner yung mekaniko nila. Need ko makahanap na trusted na mag-overall scan ng unit. Ano yun?
Trusted mechanic? I got you, boy!
So ayun na nga, sinama namin yung client namin sa super trusted naming talyer dito sa Bocaue, Bulacan. Na overall scan yung unit, na-refillan na rin yung brake fluid and coolant ng sasakyan. Pinalifter na rin namin yung sasakyan para makita ni client yung pangilalim ng sasakyan. So ayun, napatunayan na natin kay client na overall goods yung unit and hindi tampered yung mileage natin.
Nice!
Ayun, very satisfied naman si client, magpipirma na ng docs. Eto sir.
Thank you talaga.
Bilis lang ma'am. Ingat po, ingat po. Ayun na nga mga ka-jackpot. I'm Kevin, Sales Manager of Carsrus Auto Trading. Sa mga gustong mag-agent or mag-refer, you're welcome to join us. Kung quality and affordable second-hand car ang hanap mo, just call or PM lang dito. Approve yan.